Presidente Duterte, kung nakita niya yung Polvoronic video, sabi niya, ay, binibigyan ako ng kopya, hinindian ko dahil ayaw kong magkaroon ng kopya niya. Pero ang sabi niya, sigurado siya, may kopya niyan ang militar. Naku, loaded po yan. Kasi ibig sabihin, ang militar ang magdidesisyon, o okrayin yan ng administrasyon. Sasabihin, yan ay gawa-gawa lamang. Nangyari na yan ganyan kay yung uh, presidente ng Ukraine, no? Si Zelensky, na ang inaakusahan din na polvoronic din. Ang ginawa ni Zelensky, sinabi niya, ay naku, yung video na yan, hindi yan totoo. Yan ay gawa-gawa lamang para sirain ako. So inaasahan ko na ganyan din ang sasabihin ng administrasyon kung lumabas yung polvoronic na yan. Sa batas kasi, meron talagang proseso ng authentication na kinakailangan yung kumuha ng video ay kinakailangan panindigan na siya nga kumuha ng video at yung video na pinakita ay sadyang video na nakuha niya. Pero yan po'y sa hukuman. Hindi naman tayo makakarating sa hukuman eh. Itong polvoronic neto, kung papalabas man, ay para lamang sa taong bayan. Ito, taong bayan maghuhusga. Karamihan, gaya ko, ayaw maniwala. So pag lumabas ang video na yan, yan ay patunay na abay, meron ang katotohanan yung mga sinasabi ng mga gaya ni Maharlika na alam naman natin na napakalapit kay P B B M bago sila nagkaroon ng falling out. Alam mo, masakit yung nangyari sa gaya ni Maharlika kay P B B M. Kasi the closer you are, the more that you know about them. So yung sinasabi niya na polvoronic ang P B B M, ay hindi natin ma-dismiss dahil talaga namang sa mulat-mula, ang magkasama at magkakampi ay si Maharlika at si P B B M. Yung mga panahon na ako'y spokesperson, hindi naman ako talaga malapit sa mga Marcoses, no? At talaga namang never ako naging malapit sa mga Marcoses. Pero noon pa mga, mga panahon na yon, kilala ko si Maharlika bilang talagang loyalist. Kaya nga ngayon, panay ang birada niya kay P B B M. For the first time, nakita rin niya. At ang sabi din niya, lalabas yan sa takdang panahon. Pero ano nga ang gagawin ng Malacanang? Gaya ng ginawa ni Zelensky. Pasisinungalingan, tapos sabihin altered yan, hindi yan totoo, at habang hindi lumalabas yung tao na kumuha ng video, hindi dapat paniwalaan. Kung ako ang P C O O, I will go beyond that. Hahanda talaga ako ng complete defense. Sabihin mo na nga na walang authentication yan. Still, ang hinahanap ng taong bayan ay pruweba doon sa napapabalita na polvoronic ang presidente. At pag lumabas yung video na yan, yan talaga ay pruweba. Ang kanyang trabaho bilang presidente ay magpatupad ng batas. At kapag siya ay gumagamit ng polvoronic at nagkaroon nga ng ebidensya na siya ay gumagamit ng mga polvoronic, ang ibig sabihin niyan, siya mismo ay lumabag sa batas. Sa batas natin, malambot naman ang puso kung ikaw ay user na nais magbagong buhay. So pwede naman niyang aminin kung totoo nga na siya ay polvoronic at gusto niya magbagong buhay.
Well, yun, pwede siya pumasok ng rehab. Pero ano naman ang kinalaman niya sa pagiging presidente? Well, yun nga po, magiging impeachable offense siya, betrayal of public trust. Para siya mapaalis, kinakailangan eh, maaprubahan ng articles of impeachment at dapat mapapunta yan sa Senado. Pero sa tingin ko, kung lumabas talaga yung video na yan, hindi na sila mag-aantay na magkaroon pa ng impeachment at ngayon pa lang, hinahawakan talaga ng Presidential Insan ang uh, Kamara. Siguro, yan ang dahilan kung bakit kahit anong gawin ni Presidential Insan, eh pinalalampas ni P B B M. Epekto ng polvoronic, abay gumagawa ka ng mga desisyon. Kung aawayin mo ang China, kung ikaw ay iiyak sa Amerikano para magkaroon ng giyera sa ating uh, bakura, no? Kukwestiyonin ng taong bayan. O lalong, mga importanteng desisyon ang ginagawa ng presidente, pero kung siya ay nasa influence ng polvoron, tama bang, nasa tama ba siyang pag-iisip nung ginawa niya yung mga desisyon na yan? Yan po yung nakasalalay. At sa tingin ko, mahihirapan ang mga kongresista na hawak ngayon ni Speaker na tumalikod sa kanilang tungkulan na para mag-impeachment. Pagdating sa Senado, ay nako, napakadali na po sagutin yan. Ito'y Senado na nais buwagin ni Speaker na kinakampihan ng ating Pangulo. Kaya sa tingin ko, wala na siyang pag-asa dyan sa Senado. Kung hindi kusang magbibitiw ang ating presidente, eh mapipilitan talaga siyang humarap sa impeachment at magkakaroon ng judgment na siya ay dapat matanggal. Pero sa tingin ko naman, hindi naaabot dun yan. Kasi nandyan naman yung mga kamag-anak niya. Nandyan si dating First Lady, nandyan si uh, Senator Imee, na siguro naman magsasalita. At kahit ano pang sabihin ni Speaker na hawak niya ang Kongreso, siyempre kahihiyan na ng pamilya Marcos yan kung maipalabas na at mapatunayan na tama pala yung mga nagsasalita na pulboronic ang ating presidente. Ulitin ko po ah, hindi po pa ako naniniwala dyan, wala pang ebidensya, pero yung video na yan, yan po ay ebidensya na hindi po pwede baliwalain at ismulin ng presidente kahit ano pang gimmick ang gawin ng P C O O. Now, pero yun nga po, tingin ko naman, eh, mananaig ang uh, kagustuhan nila na magkaroon na lang ng damage control at tingin ko, kung lumabas yung polvoronic na yan, kusa na yan magbibitiw. Bakit? Eh kasi, alam nila yung kasaysayan na nangyari sa pamilya nila nung minsan. Nung sila'y nagbulag-bulagan at bigimigihan dun sa disgusto ng taong bayan, yan po'y nagresulta sa disgusto rin ng militar. Kasi ang militar, kaya natin kinikilala ngayon na protector of the people, eh talaga namang gagalaw at gagalaw yan para protektahan ng taong bayan. At kung dumating sa punto na talagang galit na galit ng taong bayan at nais nang bumaba sa pwesto ang presidente at hindi siya duminggin sa tawag ng mga taong bayan, eh may posibilidad talaga na magkaroon ng malawakang pagkaaklas. At pag yan po'y nangyari, kinakailangan pumanig na ang ating mga kasundaluhan at kapulisan. Kapayapaan o paggamit ng dahas para mapanatili sa gobyerno ang isang gobyerno na posibleng matakwil ang taong bayan Kung lumabas nga yaang polvoronic na yan. Kasi ang sabi ni Maharlika, baka lumabas yan ng Hunyo. Yan ang hirap kapag ang nagsasalita ay dating malapit na malapit. Meron silang mga nalalaman na tayo mga ordinaryong mortal ay hindi natin nalalaman.